Ito po sa, this is Philippines. You just cut and drink, drink immediately. Ano? Ma'am, you see. Cut and drink immediately. Magkano po yan? 25. Sige. This is Philippines.
Sir, kanino, sino
Kaming dalawa. You see, ma'am? This is juice. <laughs> Ay, ang sarap naman. Liza, give me some. This is...
Pipilas ko kayo ng konti dito.
Wag na, nakakahiya.
Aba, paano gayon mo?
Oh, sige, sige, pilas, pilas.
Paano mo kakainin? Wala man tayong kutsara.
Oh, look, it's heart.
It's not heart.
Heart, Liza, look at the heart. The, ano, The puso is heart.
The puso.
Here's mommy.
Din, kakayo din.
And here is Konsehal Hino.
Arga, walang kutsara rin na nga.
Here's, ganito po ang kayuran.
Yan, oh, very nice.
This is kayuran.
Mami, ang akin. Ang akin.
Ganyan po ang nagkakayod.
Uy, akin yan, Liza.
Ay, iyo ga.
Ineng!
Bumili ka ng iyo.
Ineng! Video-video lang pag may time.
Ay, ayos na yan.
Yan po, ito. You just take like this.
Ari, wag mo
And then you eat. Hindi marunong, ay inakaw.
Aring
Kinamay.
Ay, madaya si Liza akin yan.
Oh, dala mo na doon sa iyong bana.